So ayun mga kamotorista, andito tayo ngayon sa Biñan Road. So napaka-traffic, makikita nyo naman nagigilid ako. Grabe yung traffic oh. So papunta tayo ngayon ng Imus, Cavite sa Mamush Cafe. Magtatambike tayo, kasama natin ang ibang mga motovlogger. So nandun na sila. Ako ay na-traffic. So umalis ako sa bahay ng 6. So 7 mahigit na nandito pala ako sa Biñan dahil sa traffic. Grabe. Dapat ang tawag sa Pilipinas, Philippines, home of the traffic. Yan. Grabe, di mawala-wala ang traffic sa Pilipinas. Simula Cabuyao, hayo, traffic. Grabe. So andito na tayo mga kamotorista sa Olivares Road ng Biñan. So isa pa itong road na to. So umaga, tanghali, hapon, gabi, traffic sa area na to. Grabe. Traffic. Pag hindi magka-counterflow, hindi makaka alis. Grabe. Kailan mawawala ang traffic sa Pilipinas? Tayo sa gitna may mga butas-butas. Birahin natin to para makausad. Grabe. Pag di mangangamote, di makakausad.
O, isa pa to. Gilid na gilid na. Tarantado. Gilid na gilid. Daanan na ng tao. Gigilidan pa. So ayun mga kamotorista, papasok na tayo ng Daang Reyna. So ayun sa taas, Las Piñas, Vista, Daang Hari. Ah, lalim! Okay. So ito na, sa Daang Reyna na tayo. Tayo nadahal tayo doon, lalim ng lubak. So 11 kilometers na lang tayo, nandun na tayo sa Mamush Cafe, Imus, Cavite. So nandun yung mga tropa nating vlogger. So punta tayo ngayon para meet and greet, makilala natin sila. So first time kong tatambike kasama mga vlogger. So puntahan ko sila ngayon. Kasi syempre sila nandito sa area ng Cavite, ako nasa Laguna area, kaya medyo malayo. Kaya ngayon lang naisipan na puntahan sila para ma-meet and greet ko. Syempre kaya ako pupunta dito para saan tayo pumunta, marami tayong tropa, kaya naisipan ko rin na makipagkita sa kanila. So laylo-laylo lang ako kasi di ko masyadong kabisado dito.
In 200 meters, continue straight.
200 meters, continue straight. Ito yung circle na tinuturo. Yan, dito tayo. <clears throat> Ba, mapasok tayo sa expressway.
Continue straight, then slide left onto Bacoor exit.
<laughs> Eto. Eto. Alabang, Aguinaldo Highway, MCX. Pag dito sa kanan. Dito tayo iikot lang. Itinuturo ni mapa. Turn, turn, turn. May circle lang tayo.
Take the next left onto Bacoor exit, then turn left onto Daang Hari Road.
Yan, dito tayo. Ito, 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 ito. Aguinaldo Highway. So, andito tayo sa Villar City.
Turn left onto Daang Hari Road.
Tama ba? Baka pauwi na tayo na ito. And then, kabilang right. MCX Aguinaldo Highway.
Continue on Daang Hari Road for 6 kilometers.
Ah. Yun. Papasok na tayo ng Imus mga kamotorista. Buti na lang naandyan si Tropang Waze. Ah, sorry, Tropang Google Map. Google Map palang ginagamit natin. So, nandito tayo sa Vista. Ha, umabot pa.
So paimos na tong road na to mga kamotorista. 8.3 km na doon na tayo. Pasong Buhaya. Yung lugar na to nasa mapa. Ang lalaki na ng buildings dito ah. 6.5 km. Grabe ang gala mo, maestro motorista.
Right after Ordinanza Dental Clinic, on the right, onto Claudio Street.
Ba nililigaw mo ako, Waze ha? 2.8. <laughs> Diretso lang pakialam. 2.8 km na lang tayo.
Turn right after Ordinanza Dental Clinic, on the right, onto Claudio Street, then turn left after Moldex Pipes.
Iniikot mo nga ako, Waze ha. Kakaltukan kita. Pinapasok mo ako sa looban. Iniikot nga lang ako ni Waze. Ito yung main road oh. Putang Waze yan. Iikot na naman ako nito. Kakaltukan na kita, Waze. Ayo. 2 hours din tinira mga kamotorista. Ito na, Mamush.
Your destination is on the right.
Nasa kanan na daw. Ito, Mamush Cafe. Kopya. Ito mga kamotorista yung Mamush Cafe oh. Ito, walang parking ah. Saka pwede maglagay. Hoy, Pops.
Ay, Pops!
BMRC?
Oo.
<laughs> Kamusta?
Kasama ka bukas?
Oo, sama ko.
Pasok kasi ako eh.
Pasok ka?
8 a.m. to 12 midnight ako.
Wala pasok. Bakasyon ako eh.
Pero kung masasalo ako ng award ko, baka, oo, mga 7.
Grabe traffic sa Laguna eh.
Buti nakapunta ka, Pops.
Oo, tambay, walang magawa.